Susian na natin yung ating sasakyan. So, yan. So, yan guys. Inject. At paandarin natin siya. So yan, umaandar na siya guys. At uh, yan, tingnan natin yung ating ano. So ito na siya. Yan o. Umaandar. At ito siya guys. Pinakailalim. So yun guys, goods na goods. So okay na okay. So ayan na. Yan nga pala guys yung nabili natin guys, yung crankshaft pulley para sa ating uh, Honda Accord mga lodi. So nabili ko yan sa online shop at ito na nga guys nung dumating yung ating parcel mga guys. So napakabilis lang din dumating siya. So umabot lang siya ng almost three uh, days lang siya kasi yung seller niya is uh, Bulacan pa siya. At napakabilis lang yung kanilang uh, pag-deliver mga guys. At yan, nung na-check ko nga yung ating uh, bagong pulley guys, napakaganda guys. So yun oh. Ayan, ikakabit na nga natin siya sa ating uh, Honda Accord mga guys. At nasira kasi yung uh, lumang uh, pulley niya guys, nalusaw yung kanyang uh, goma sa pinakagitna. At ayan, so nung sinukat ko siya guys, talagang saktong-sakto talaga dun sa uh, bolt ng ating um, Honda Accord. At yan, satisfied talaga ako guys sa nabili kong crankshaft mga lodi. So sa mga gusto nga palang bumili at kung meron kayong mga sasakyan na kagaya nitong Honda Accord mga guys, so bili na kayo guys at uh, makikita nyo yung um, uh, link at uh, comment doon sa comment section para maka-order din kayo ng ganitong uri ng uh, pulley. At napaka-legit talaga guys kasi nasubukan ko talaga siya at naikabit ko na siya mga lodi. So kinabit ko siya at napakadali lang din naman ikabit yan sa ating sasakyan mga guys. So ako lang din naman talaga nagkakabit mga pyesa para sa ating sasakyan na si GREENEY mga guys. At unti-unti, so syempre, ayan, ikakabit na natin yung mga belt niya dahil nakabit na natin yung uh, pulley niya mga guys. At susunod ko naman na uh, ayusin dyan, syempre yung uh, aircon niya para sa compressor mga guys. So papalitan natin yung kanyang magnetic. At sa ngayon muna, ito muna yung ating pulley para sa ating um, crankshaft mga guys. So yan o, sa baba yan guys, uh, sineset up at ayan, so hinigpitan na natin yung kanyang mga bolt para sa belt para sumakto na yung uh, pagkakahigpit ng mga belt para sa ating pulley mga guys. So yun o. At syempre, nakita nyo nga guys sa unang video ko guys. So tinesting natin siya at uh, pinaandar natin yung ating sasakyan mga guys. So yun o. Yan, satisfied talaga ako guys. At uh, so bagong-bago na yung ating uh, pulley mga lodi.
Kinabit na natin yung kanyang belt.
So ayun o, nakabit na natin siya guys.
At ayun na yung guys yung sa ilalim.
So yun o, ayan, bagong-bago na siya talaga.
Ito na yung belt niya.
At uh, satisfied talaga ako guys sa uh, nabili kong uh, crankshaft dito sa online mga lodi.
Ayun yung ating bagong pulley guys. Yan.
So ayun o, chichikin natin siya sa pinakailalim.
Bagong bago na siya guys.
Ayan o, yung kanyang itsura.
So papaandarin na natin siya.
Ayan o, ayun, ayos guys. At talagang napaka-legit nung nabili nating uh, pulley crankshaft mga guys.
At tatapit natin sa ilalim. So ayan guys.
So yun lang.
So ayan guys, so bagong bago siya. Ayan, saktong sakto. So papaandarin